Ayan, at uh, shout out po dito kay uh, Mel Robles na butas-butas ang mukha. At uh, itong, uh, ito ay uh, siya ang naghahanap ng uh, papatay kay Maharlika sa halagang ten million pesos. At itong ten million pesos nagagamitin para pa pumatay dito kay Maharlika ay pira nating mga Pilipino. Saan galing? Sa P C S O. Yan po yung sinasabi ko rito na huwag na huwag na kayong uh, hanggat uh, itong uh, bangag na presidente ang na, nakaupo. Aywan ko nga ba kung bakit uh, pinapayagan pa ng mga militar na mananatili pa dito sa pwesto itong animal na ito. Hanggat yan ang nakaupo, huwag na huwag na po kayong tumaya ng luto dahil yan ay yung ipinanalo kuno na five hundred million mahigit. Ayan po ay uh, si Mel, sa kay Mel Robles lang po napunta yan. At yun po ang gagamitin na para pangpatay kay Maharlika. Yan. Yan yung mga nakuha nating mga impormasyon dito naman sa aking mga pulang bayawak. Ayan. Uh, kung may, kung si Maharlika ay mayroong puting ahas, meron din naman akong pulang bayawak. Kaya yan ang uh, uh, ina-announce ko rito, yang si Mel Robles ang naghahanap ng killer or uh, maglikida dito kay Maharlika na babayaran ng uh, ten milyon. Anyway, ganyang kahayop itong administration ito eh. Kaya sabi ko nga, kung makita ko itong Mel Robles na ito, pipilipitin ko ang liig nitong animal na ito eh. Isa pa, shout out dito sa lahat ng mga umaasa sa online selling. Yung mga nag-o-online na ino-online yung mga banana cue, kamote cue, ah, at kung ano-ano pang ino-online nila para lang maka para lang makapag uh, makakita sila ng pira, para kumita ng pira at para mayroon silang pantustos diyan sa kanilang mga pamilya. At ngayon ay papatawan na ng tax. Buwakan ng inang gobyernong ito. Buwisit, kakarampot na kinikita nitong mga nag-o-online, <clears throat> papatawan pa ng tax. Bakit? Pa- pati yan nakita na nila. Kasi nga, wala na. Sinasagad nila ang pira ng, uh, pira ng Pilipinas, kaya pati yung mga online selling na yan ay hinahanapan na nila ng butas para sa ganon ay magkaroon sila ng pira na pumasok diyan sa gobyerno at sila, sila lang din ang magnanakaw dito sa pirang mga makikreate nila.
Ganyang kahayop itong administration ito. At uh, talaga namang uh, sabi ko nga eh, wala kayong kapatawaran sa akin pag nakita ko kayo. Yan yung sinasabi ko sa inyo. Buwakan ng ina nyo. Isusumpa ninyo yung araw ng kapanganakan ninyo pag nagkita tayo. Yan ang pwede kong igarantiya sa inyo, mga kriminal kayo. Ano yon? Masama ba yung, uh, yung mga nalalaman ni Maharlika na totoo naman? Yung mga sinasabi niya at totoo naman yung mga nagbibigay sa kanya ng information, ay totoo eh, magnanakaw naman talaga kayo dyan. Anyway, bago pa po uminit ang ulo ko, ay uh, gusto ko lamang pong batiin <laughs> itong aking mga subscribers. Siyempre, hindi ko pwedeng kalimutan to kahit gaano ka-init ang ulo ko. Hindi ko po pwedeng makalimutan itong mga ito. At uh, ito po yung mga subscribers ko na talaga namang uh, <clears throat> tunay namang nagmamahal sa akin. Kaya nga nag-subscribe sila sa akin dahil mahal nila ako. Ganon din naman po ako, mahal ko rin po kayo. Katunayan, kaya nga po, uh, lahat ng mga nalalaman ko, lahat ng mga talento ko, ibinibigay ko sa inyo. Ay, dahil kasi sobrang mahal ko rin po kayo mga subscribers ko. Ganon din po doon sa mga patuloy na tumatangkilik at nanonood dito sa mga wala, walang kakwenta-kwenta kong mga videos. Ayan. At uh, uh, gusto ko lang din pong pasalamatan yung mga bagong nag-subscribe din po. At uh, pinapasalamatan ko rin po na maraming maraming salamat po sa tiwala at uh, sa inyong mga pag-subscribe sa channel ko. At uh, salamat po para po maiparating natin dito sa ating mga kababayan na itong mga dinadaldal ko rito ay para din po sa ating lahat na mga, lalo na dito sa ating mga mahihirap na kababayan. Ganon din po ay akin din pong pinapasalamatan ang ating Panginoon na kung saan po ay uh, masasabi ko na tagumpay tayo doon sa itinuro kong pangpaswerte at sa kagalingan ng inyong mga sakit na kung saan po ay hindi ko na po, po pwedeng uh, banggitin dito isa-isa. Marami po yung mga nag-comment dyan. Basahin nyo na lang din po yung mga comment na yung mga comment nila nakakatuwa naman po na gumaling sila. Kung hindi man tuluyang gumaling, malaki po yung iginaan ng pakiramdam nila sa kanilang pagkakasakit. At mayroon na rin po dyan na mga uh, nag-comment na rin po na sinwerte din daw sila. At uh, yun naman po talaga ang inaasahan ko dahil sinabi ko naman po sa inyo na Sabi ko nga eh, yung pagiging, uh, pagiging hampas lupa ko, pagiging patay gutom ko, kung hindi, kung hindi ako minahal ng ating Panginoon, hindi po ako ganito ngayon. At uh, yun po ang lagi kong uh, itinuturo sa inyo, ang pagkatiwalaan, sumampalataya sa ating Panginoon upang sa ganoon ay hindi niya, hindi niya tayo bibitawan. Kahit sa anong laban, kahit sa uh, kagutuman, kahirapan, yan po ay matutulungan tayo. At wala naman po talagang ibang tutulong sa atin kundi siya lamang po. Dahil sinisigurado ko na hinding-hindi kayo matutulungan ng gobyernong bangag na ito. Kaya sinasabi ko sa inyo, pinagpapaunahan ko na kayo mga kawatan kayo. Ihiningi ko na ng permiso sa ating Panginoon na kapag nakita ko yung mga kawatan kayong mga animal kayo, ilalagay ko yung mga mukha ninyo doon sa likod ninyo. Makikita niyo talagang babaliin ko yung mga liig ninyo. Mga tarantado kayo. Kaya nang Mel uh, Robles na yan. At uh, yun, pa-shopping-shopping sa Amerika habang naghahanap ng gugurgur kay Maharlika. Ayun. At uh, nandyan po yun sa mga post dyan eh, uh, ng mga pamilya, asawa ni nitong Mel Robles na ito, na mga talaga namang mga mamahalin na mga items sa mga pinagbibili dyan sa Amerika ngayon. Kasalukuyan nandiyan sila nagsha-shopping sa Amerika itong mga buwisit na ito. At uh, baka, baka kulang pa, Mel Robles, uh, yung mga kinulimbat mo na binigyan ka ng uh, uh, authorization nitong si Lisa na isa ring, uh, isa ring uh, smuggler. Baka kulang pa yun, pumunta ka sa akin, sasalaksakan kita ng mga gold bar. Ito, ito, mga ito. Ah, nakikita mo ito? Kung gusto mo, isalaksak ko. Kung gusto mo, yung uh, mga gold bar ko rito, pumunta ka rito, sasalaksakan ko yung mga bunganga ninyo para hindi nyo na pa, pagnakawan ng bayan. Isama mo na rito yung Lisa na yan. Kasi hindi ko alam kung uh, ito yung mga patay gutom na nagkaroon ng pwesto na para magnakaw. Wala, wala na silang ka, sawa-sawa sa ka, pagnanakaw. At uh, Mel Robles, eh, iniimbitahan kita rito. Kung gusto mo naman, kung hindi naman uh, gold bar ang uh, gusto mo, ito na lang oh. Ito oh. Ha? Yan. Ah, ito lahat yung mga kwan ko, oh. Putang ina ka. Isalak, gusto mo isalaksak ko lahat to sa uh, lalamunan mo. Kasama mo yung Lisa na yan. At itong suot ko.
Marami pa ito. Isang kwan ito eh. Isang drum ito. Ito ang mga ito. Ito lang ang nilabas ko kasi panggamit ko minsan. Ha? Isang drum ito na talagang ko na kasi nga, pinagpapag yung iba, pinagawa ko mga kwenta, sing-sing, dahil nga yung mga gold bar ko dito, dahil nga hindi ko naman talaga pwedeng ilabas ito, dahil sigurado ako, kukumpiskahin lang ng gobyerno ito, tapos nanakawin nyo lang mga buwakan na nyo. Kaya hindi ko mailabas-labas eh. Aantayin ko na lang na magkandamatay kayo dahil uh, siguraduhin ko hindi na kayo magtatagal, magkakandamatay na rin kayo. Oh. Yan si Goryo, tingnan mo. Sinabi ko rito, maglalagay ako ng karayom dito sa mga sa mga lalamunan ninyo. Yan na. Na resulta, hindi na nakakakain si Goryo ngayon. Ay, dalawa ba naman yung sinlaksak kong karayom sa uh, ngalangalan niya eh. Makakain pa ba yan? Ganon din ito si Kwan. Ay nako. Yan si Smuggler. Malapit na. Malapit na yan. Kaya kayo, huwag nyo nang gamitin yung pera ng bayan. Ah, Mel Robles, Thinking Pinoy, huwag nyo nang gamitin yung uh, pera ng bayan ng mga buwakan ng ninyo. Pumunta na lang kayo dito sa akin. At uh, sasalaksakan ko ng uh, mamili na lang kayo kung uh, yaring kwintas na or yung gold bar mismo ang ila, isasalaksak ko sa lalamunan ninyo. Nang magka nang uh, makontento na kayo mga animal kayo. Magkikita rin tayo. <coughs> Tingnan mo yung Thinking Pinoy na yan. Nagmamalaki. Na extreme uh, wealthy raw siya. Ay, ibig sabihin, extreme wealthy siya, talagang mayamang mayaman siya. Hindi lang siya mayamang mayaman, milyonaryo pa siya. Samantalang, namamalimos lang yung animal na yan. Tapos nanloko pa ng mga O F W. Speaking of O F W, yung uh, binubudol kayo ni Robles yan dyan sa loto-loto na yan, na mananalo kayo ng five hundred thousand. Huwag na, huwag na, huwag na, huwag na, huwag na, huwag kayong tataya ng loto. Pangbili nyo na lang yan ang bitsin at kung ano pang mga kailangan ninyo, magic sarap or ano yan, yung uh, uh, Knorr Cubes na lang ang bibilhin ninyo. Huwag na, huwag na, huwag kayong tataya ng loto hanggat itong bangag na administration ito ang nakaupo. Itong Marcos na ito. Oh. Anong sabi? Nitong dapat naligawan ko sana, pero umatras na ako eh. Tapos na yung seventy-two hours eh. Ang sabi nitong dapat kong ligawan ito na itong si Aimee, ah, pagka raw inaresto si V P Sara o di kaya si President Duterte, magkakagulo. Mismong kapatid na ito ni Bangag ang nagsalita. Imee Marcos mismo ang nagsalita na magkakagulo. Ito yung sinasabi ko sa inyo, naliligawan ko sana ito, ay kaya lang, hindi pa niya talaga ay binubulgar itong kapatid niyang Bangag. O sinabi lang niya na magkakagulo daw. Hindi yun ang inaantay kong uh, sasabihin niya eh. Pero ganun pa man, wala na. Wala nang pag-asa, Imee. Hindi, uh, wala na. Ayaw ko na sa iyo. Hindi na talaga. No way. Ayaw ko na. Kung sana noon pa, binulgar mo yung kapatid mong bangag, aba ay uh, liligawan kita. Pero dahil since na hindi mo ginawa, uh, eh, pasensya ka. Dahil uh, wala kang makikita maliban sa pagiging antik ko. Imaginein mo, one hundred seventy-five years old ko na. Pero, iharap mo sa akin kung sinong mga bata dyan. Ah, iharap mo sa akin yung mga kasamahan mong mga kawatan dyan, makipagsuntukan sa akin. Basta mga kawatan ha. Tapos pumunta ka dyan sa Kongreso, kolektahin mo rin yung mga kawatan dyan sa Kongreso, sabihin mo makipagsuntukan sa one hundred seventy-five years old. At eh, hindi lang yun eh. Ang ibibigay ko pang kwan, ang ibibigay ko pang uh, uh, tawag dito, yung uh, nakakalamang sila, ha? Yung ten seconds lang. Pag hindi dumapa sa akin yung mga animal na mga kawatan ng mga kongreso at kasama na diyan yung mga kawatan dyan sa, sa Senado, talo ako. Pero sisiguraduhin ko dadapa yung mga animal, animal na yan basta kawatan. Dadapa. one hundred seventy-five. Kung sana sinunod mo yung aking payo sa iyo, na ibulgar mo na yung kapatid mo na bangag yan, sana niligawan pa kita. Pero ngayon wala nang pagkakataon. Wala na. Kahit pa mag, uh, maglulupasay ka, ayaw ko na. Ayaw ko na. O, si, si Migs. <clears throat> Ulit-ulit ko na sinasabi rito. Walang tigil sa kaya kachat sa akin. Ha? Inutusan pa rito yung mga bodyguard niya para pakiusapan ako na balikan ko raw siya. No way, ano ako? Kalad ka rin? Hindi ako kalad ka rin na kagaya niya. Ha? Sabi ko nga eh, ayaw ko ng bubo. Kasi nabubuhan ako yung ginawa niya dyan sa S M N I.
Na kung saan yan ang nagpalamon ng S M N I sa kanya. Yan ang umampon sa kanya. Pero anong ginawa niya? Trinaydor niya. Oh. Yung mga kwan dyan. Yung uh, matapang dyan sa, yung matapang dyan sa Kongreso. Sino ba yun? Si Paduano ba yun? Na nagtapang-tapangan yung animal na yan. Eh, kwan yan. Ah, uh, matapang yan kasi marami sila magkakasama doon na Alex Boncayao Brigades eh. Kaya matapang. Sige daw. Diyan mismo, kung gusto nyo, diyan, diyan tayo sa Senado magbakbakan eh. Or sa Kongreso pala eh. Ha? Lahat ng matatapang dyan na kawatan, basta kahit na gaano katapang yan, basta kawatan, ang iharap nyo sa akin. Sabi ko nga, hindi ako gagamit ng baril. Ha? Kahit anong gamitin nyo sa akin, wala akong gamit, wala ako, wala as in wala. Pag hindi ko pinadapa yan, sinungalngal ang bunganga ng Paduano na yan, talo ako. Oh, isa rin yan si Kwan. Si Atras Abante na yan, nakala mo kung sino itong uh, bullshit na ito. Nakala, ang gagaling ng mga animal na ito eh. Kung hindi ko pa alam, mga kawatan kayo lahat yan. Ha? Yung si Salceda, ipinagtatanggol pa niya yung, yung uh, in-insert ng, uh, ng Kongreso na uh, un- unprogrammed na budget na, magkano yun? Bilyon ang pinag-uusap, four hundred fifty billion na in-insert ng Kongreso. Kaya itong Kongreso ito, talaga mga kawatan to. Marami dyan. Hindi man lahat, marami. Pero isa na dyan yan, sina mga, kuno yan, Abante na yan, Paduano, yan si television, yung sanlaan ng television. Lalo na ito, si Suarez ito. Ito, macho-macho ko pa nakikita ito dyan sa, sa television eh. Sige daw, lumaban ka nga raw sa one hundred seventy-five years old. Sige nga. Ah, tanggapin nyo nga itong hamon ko mga animal kayo, basta kawatan. Iyon ang pinakagustong-gusto kong kalabanin. Ha? Mapasuntukan man o ano. Ha? Kahit anong klaseng laban yan. Karate? Boxing? Wala na akong ibang eh, eh, uh, uh, hindi na nagtatagal yan. Basta lahat ng laban ko, ten seconds lang yan. Pag hindi bumiyahe sa sementeryo yan, ewan ko na lang. Sinungaling ako. Pag hindi uh, nalagutan ng hininga yung mga kawatan dyan, sa ten seconds lang. Pumila kayo sa akin. Diyan mismo tayo sa Kongreso. Diyan sa ako ninyo, bulwagan ninyo dyan.
Tangina yung mga kawatan kayo. Wala na kayong ginawa kundi ang, uh, ang pahirapan itong mga mahihirap kong kababayan. Kaya lalong naghihirap itong mga kababayan ko dahil sa inyong mga kawatan. Yan ang totoo dyan ng mga bullshit kayo. Oh, yung pa nga nagsasabi na tanggalin ko raw yung sunglass ko. Oh, eh, kasusuot ko lang to. Ah, wag daw ako magtago sa sunglass. Oh, nasaan na ngayon? Patay na rin. <coughs> Oh, hindi ko pa nahahawakan yan. Yung nagbanta-banta sa akin dati, patay na rin. Wala pa akong hinahawakan sa kanila. Ah, oh, much more pag nahawakan ko. Yun nga yung sinasabi ko eh. Pag inilapat ko lang itong, uh, itong mga, itong palad ko dyan sa ulo ninyo, sisiguraduhin ko bubulwak iyang uh, taho na laman ng ulo ninyo. Maniwala kayo. Ako, naglala, lumalaban ako ng patayan dito dahil nakikita ko na wala nang pag-asa itong mga mahihirap kong kababayan eh. Buisit kayong lahat. Sinasabi ko, ngayong eleksyon, nako, ngayon pa lang, ina-announce ko na rito. Ha? Sisiguraduhin ko sa inyo, titiradurin ko kayo. Ha? Dahil maganda yung tirador, walang putok. Saka marami na akong kwan dito. Tinetrain ko na yung mga mangyan dito. Sa amin, sa Mindoro. Maniwala kayo sa akin. Pagka natirador kayo at nasapul ang uh, sentido ninyo, tapos gagapusin kayo ng mga, anim, ng mga mangyan na ito, pag ihinarap ninyo, hinarap nila kayo sa akin, lalagutin ko ang hininga ninyo. Tandaan nyo yan. Ngayon pa lang, sinasabi ko na yan. Para alam nyo na. Pag, <laughs> pag hindi biglang yaman itong mga punerarya ito, wala na. Dahil sa mga ganitong pang, pinahirapan nyo ang mga kababayan kong mga wala na makain, na ngayon parami pa ng parami, wes, mamamatay kayo. Mga buwaka ng ina nyo. Subukan nyo. Mangampanya, mangampanya kayo rito mga animal kayo, lalo itong uh, ito, penguin na ito. Oh. Buisit kayo. Tapos, uh, lahat na lang, i-take down ninyo. Yung uh, F B page ni uh, Rogando Sasot, Sass Rogando Sasot, page ni Maharlika, pati yan tinake down ninyo. Buisit ka, Mel Robles. Ah, uh, Maniwala ka yung butas-butas na mukha mo na yan. Ganyan talaga. Pagka mga ganyan ang mukha, hindi mapagkatiwalaan na yan. Yung parang nahulugan na langka. Hindi talaga mapagkatiwalaan yung mga ganyang kwan. Mga ganyang, paano? Kaya, kaya gumagawa na ng pira ito dahil kasi hihiwalayin na sana dapat yan ang asawa niya. Oh. Oh, ngayon, no, nag, nung, uh, nung pumunta diyan sa P C S O, nag, ginawang manager yan ng, uh, ng uh, Lisa na ito. Nangolimbat ng mga milyones ito. Every other day may nananalo sa loto, pero sila, siya lang din yun ang nananalo. Hindi na hiniwalayan ng asawa. Kasi marami ng pera. Ay, kwan yan eh. Sa totoong totoo lang, ang kwan nito, ang, uh, ang uh, ano to, uh, paboritong ulam nito, nilagang kangkong. Kasi nga, hindi naman niya, hindi naman niya kayang mag-afford, makabili ng uh, baboy, baka, wala. Kwan yan. Patay gutom yan. Pero ngayon, saan ka? Nandun sa Amerika ngayon, nagsa-shopping, ah, naghahanap ng bahay na mabibili sa Amerika, at ipinag-shopping niya yung asawa niya na dapat sana hihiwalay na siya dahil walang kakwenta-kwentang tao yan, patay gutom yan, at kanyan, hampas lupa yan na wala, hindi niya kaya mag-provide ng para sa pamilya niya. Ganyan yan. Pero ngayon, milyonaryo. Kasama itong ba, Thinking Pinoy na ito. Kontakin niyo ako kung gusto niyo makipagpatayan sa akin. Ha? Anumang oras. Kahit saan. Kahit anong oras. Tatra, gagawa kayo ng mga kataraidora na gawain, kademonyohan. Ha? Yung gagamitin yung pangpatay kay Maharlika ay, ay pira ng, uh, pira ng Pilipino yan, pira ng taong bayan yan. Sampung milyon gagamitin nyo lang pang, pangpatay kay Maharlika. Dahil binubulgar niya, binubulgar niya yung mga kahayupan ninyo at mga kawalang hayaan nyo dyan. At pagiging kawatan ninyo, mga buwaka ng ina nyo. Ako ang harapin yung mga buwaka ng inyo. Sige daw. Sampung milyon ay kung yan sana, yung sampung milyon na yan. Ay kung ibinili nyo yan ng ipinamudmud nyo yan dito sa ating mga mahihirap na kababayan, marami sanang masaya. Kaso ibabayad nyo lang sa isang killer para patayin si Maharlika. Buwaka ng ina nyo. Sa akin kayo makipagpatayan. Sa akin mo ipadala yung killer na yan. <clears throat> O ikaw mismo, Mel Robles. Sinasabi ko sa iyo, pag pitiki, pitikin ko lang yung ilong mo, sigurado ako simenteryo ang kalalagyan mo, hayop ka. Maniwala ka. O sige, kung gusto niyo ng kung hindi pa kayo kontento, dahil yung uh, pagla-live selling ay papatawan nyo ng tax, ah, Kung hindi pa kayo kontento, ha, pati iyang pagla-live selling na yan, na kahit papaano kikita itong mga kababayan natin na magla-live lang sila para maibenta lang nila yung produkto nila nga kung ano-ano dyan, na kakarampot ang kita, pag-iinitan nyo pa, papatawan nyo pa ng tax, tapos nanakawin nyo lang ng mga buwakan ng ina nyo. Ngayon, iulitin ko. Ha? Pumunta ka rito sa akin kung hindi ka hindi ka pa nakakatikim talaga ng uh, kayamanan, totoong kayamanan, pumunta ka rito sa akin. Basta kaya mong uh, lunukin lahat yung mga gold bar dito, mamili ka nga kung yung mga gawa ng mga kwintas, oh. Kung yung mga gawa na, ayan, mamili ka. Kung ito ang gusto mo, marami isang drum ito. Isipin mo nga kung magkano ang halaga niyan. Ay, dito lang, sa, ito lang, suot ko na ito eh. Ha? Kulang na kulang yung buhay mo. Kahit isang libong rubles pa, kulang yung buhay mo. Dito lang sa suot ko ito. Itong patay gutom din na mark, uh, na ito, Lisa na ito. Pumunta ka rito sa akin, sasalaksakan din kita, pati yung bilat mo, sasalaksakan ko ng gold bar. Puro kayo, mga kayabangan, mga animal kayo. Ako dito, ito ang totoo. Sinasabi ko, uulitin ko lang. Kayong mga politiko na mga magnanakaw, nangangati na itong mga daliri ko ito. Pero sisiguraduhin ko, pag nahawakan ko kayo, yung, uh, yung uh, mukha ninyo, malilipat yan dito sa likod ninyo. Tandaan nyo, baka durugin ko pa yan. So dito po sa mga subscribers ko ay uh, muli po ang aking paghingi ng paumanhin sa kagaspangan ng aking bunganga, pero talagang hindi ko po matiis na hindi makapagkomento dito sa mga aking uh, mga napapanood dito sa social media, sa mga balita. At kagaya nga po yan, patata- uh, papatawan daw ng tax yung uh, magla-live selling lang. Imagine mo, pati mga puto, kakanin, suman na ila-live selling mo, may tax. Paano? Inubos na nila yung pira ng kaban ng bayan. Kaya nga po, paumanhin po ang aking uh, hinihingi sa lahat po ng aking mga subscribers na makapanood dito. Pasensya na po kayo. At uh, wala po eh. Hindi ko tapo, <clears throat> hindi ko po talaga nakokontrol ang sarili ko, lalo na kung nakikita ko na ang napoperwisyo rito, itong mga kababayan kong tunay namang naghihirap, tunay namang mga walang makain. So, pasensya na po at maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagtangkilik ng aking channel. Salamat po.